Gusto mo interviewin ka na lang namin?
Hindi! Huwag na daw! Huwag ganon, di masakit.
Kapamilya aktres Kim Chiu deadma sa pagkumpirma ng ex-boyfriend niyang si Xian Lim sa bago nitong karelasyon ang movie producer na si Iris Lee. Matapos ang ilang buwan na espekulasyon tungkol sa dahilan ng hiwalayan ni Kim Chiu at Xian Lim, tinuldukan na ni Xian at kinumpirma na ang bago nitong karelasyon na si Iris Lee. Sa cover interview ni Xian sa Esquire Magazine, sinabi nitong, "Yes, I'm seeing Iris just to clear everything, to clear all the speculation. We are seeing each other and we are very happy." Pero iginiit ni Xian na walang third party sa hiwalayan nila ni Kim Chiu. "These are the things that I want to clarify. There's no third party. That's it. That's plain and simple." Sa kabilang banda naman, hindi nakaapekto at deadma lamang si Kim Chiu sa pagkumpirma ni Xian sa bagong girlfriend. Nagbahagi si Kim ng mga video at larawan sa kanyang social media kung saan makikita na masaya si Kim sa lahat ng blessings na natanggap at busy ito sa trabaho. Binahagi ni Kim ang mga kaganapan sa kanyang rehearsal sa mga prod number niya sa ASAP at ang pagpapasaya niya sa mga tao sa endorsement niya sa Chowking. Biniro agad si Kim ng kanyang mga kasamahan sa It's Showtime kung magpapa-interview din ba ito. Saad naman ni Kim, hindi na umano masakit.
Hindi na, hindi na. Anong gusto mong kantahin?
Gusto mo interviewin ka na lang namin?
Hindi! Huwag na daw! Huwag ganon, di masakit. Huwag ganon, di masakit.
Good morning. I'm gonna go to my motherland, Cebu City. Let's go, Cebu. Manguli na ta. Tara.
Thank you for watching. Don't forget to subscribe para sa susunod pang mga videos.